Ikaapat na put-anim na kabanata, Ang Sabungan. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Sa San Diego, mayroon ding sabungan tulad ng sa ibang bayan. Ang sabungang ito ay may tatlong bahagi. Una, ang pinto kung saan may isang babaeng nagbabantay at kumukuha ng bayad sa mga pumapasok. Pangalawa, ang ulutan kung saan dumaraan ang mga tao at maraming nagtitinda ng iba't ibang paninda. Ito ay malapit sa isang lugar na inilaan para sa mga magtatari, tahor at karaniwang parokyano. Ikatlo, ang ruweda kung saan idinaraos ang sultada. Dito matatagpuan ang mga may matataas na katungkulan at tinitingala sa lipunan. Noong araw na iyon, nagpunta sa sabungan sina Kapitan Tiago, Kapitan Basilio at Lucas. Isang malaking puting lasak na manok ang dala ni Kapitan Tiago, samantalang isang bulik na manok naman ang kay Kapitan Basilio. Bago magsimula ang sabungan at pustahan, nagkumustahan muna ang magkaibigan. Pagkatapos nito, napagkasunduan nila ang pustang nagkakahalaga ng tatlong daang piso. Nakipusta rin ang iba pang mga sabungero. Sa paglalaban, liyamado ang puti at dihado naman ang pula. Mayroon namang magkapatid na sina Tarsilo at Bruno na nainggit sapagkat wala silang pera upang maipusta. Upang magkaroon ng panustos sa sugal, lumapit sila kay Lucas upang humiram ng pera. Ngunit may inilatag itong kondisyon. Tinanong ni Lucas ang magkapatid kung pumapayag sila sa kondisyon, ngunit tumanggi ang nakatatanda. Sinabi ni Lucas na kahit kilala niya ang magkapatid, hindi niya sila maaaring pautangin. Samantala, patuloy ang laban ng dalawang manok at pareho itong nasugatan. May tarak sa dibdib ang puti, habang ang pula naman ay may sugat sa pakpak. Unang natumba ang puti at nangingisay, at sumunod naman ang pula na ipinikit ang mga mata. Dahil dito, ang nanalo sa sabong ay ang pulang manok. Nagpalakpakan at naghiyawan ang mga manonood. Ang susunod na maglalaban ay ang mga manok ni Kapitan Tiago at Kapitan Basilio. Nakita ng magkapatid na binigyan ni Lucas ng pera si Pablo. Dahil dito, lalong uminit ang laban at hindi na nakatiis ang magkapatid na sumugal. Lumapit sila kay Lucas at sinabing pumapayag na sila sa kondisyon. Sinabihan naman sila ni Lucas na ang mga sandata ay darating kinabukasan at sa ikawalo ng gabi ng ikalawang araw, matatanggap nila ang utos. Matapos magkasundo, naging abala na sila sa laban. Ikaapat na putpitong kabanata, Ang Dalawang Senyora. Mga tauhang nabanggit sa kabanata.
Sa sabungan, nakikipaglaban ang lasak na manok ni Kapitan Tiago. Samantala, magkaakbay namang naglalakad ang mag-asawang Don Tiburcio at Doña Victorina upang tingnan ang mga tahanan ng mga Indio. Naiinis si Doña Victorina tuwing may nakakasalubong silang hindi bumabati o nagbibigay galang sa kanila. Sinabi niya kay Don Tiburcio na mamalo ng sombrero, ngunit tumanggi ang Don, idinahilan ang kanyang kapansanan. Habang naglalakad, napadaan sila sa bahay ng Alperes. Nagtama ang tingin nina Doña Consolacion at Doña Victorina, at kapwa matalim ang kanilang mga titig sa isa't isa. Sinulyapan ni Doña Consolacion si Doña Victorina mula ulo hanggang paa, ngumuso at dumura, dahilan upang magalit ang huli. Dahil dito, sinugod ni Doña Victorina si Doña Consolacion. Tinawag niyang labandera ang Alperesa, samantalang sinabi naman ni Doña Consolacion na mapagpanggap si Don Tiburcio. Bumaba si Doña Consolacion mula sa bahay, tangan ng latigo ng Alperes at nagngangalit sa galit. Subalit bago pa sila magpang-abot, dumating ang Alperes. Pumagitna rin si Don Tiburcio upang umawat. Ang kanilang pagtatalo ay nasaksihan ng mga taong bayan. Dumating din ang kura upang pakalmahin sila, ngunit tinawag siyang mapagbanal-banalang Karliston ng Alperesa. Dahil sa galit, inutusan ni Doña Victorina si Don Tiburcio na hamunin sa barila ng Alperes, ngunit mahigpit siyang tumanggi. Dahil dito, hinablot muli ng Doña ang pustiso ng kanyang asawa. Makalipas ang ilang sandali, nakarating ang mag-asawang de Espadaña sa bahay ni Kapitan Tiago. Doon, nadatnan nila si Linares na nakikipag-usap kay Maria Clara at sa kanyang mga kaibigan. Kaagad na ibinaling ni Doña Victorina ang kanyang galit kay Linares at inutusan siyang hamunin ang Alperes. Pinagbantaan pa niya ang binata na isisiwalat ang kanyang tunay na pagkatao kung hindi siya susunod sa utos. Ngunit ang tanging nasabi ni Linares ay paghingi ng paumanhin. Dumating si Kapitan Tiago sa bahay, lugmok at matamlay dahil natalo ang kanyang lasak. Kaagad namang nagkwento si Doña Victorina tungkol sa nangyari kahit hindi pa nakapagpapahinga ang kapitan. Ipinahayag niya na dapat hamunin ni Linares ang Alperes at kung hindi niya ito magagawa, hindi siya karapat-dapat kay Maria Clara. Ayon pa sa Doña, hindi nababagay si Maria Clara sa isang duwag. Nang marinig ito, nagpahatid na si Maria Clara sa kanyang silid. Samantala, kinuha na rin ng mag-asawang de Espadaña ang libu-libong halaga ng bayad para sa panggagamot ni Don Tiburcio kay Maria Clara. Si Linares naman ay lalong nagipit sa sitwasyon, kaya hindi siya matahimik. Ikaapat na walong Kabanata, Ang Talinghaga. Mga tauhang nabanggit sa kabanata.
Dumating si Crisostomo sa bahay ni Kapitan Tiago upang dalawin si Maria Clara at ipaalam na hindi na siya ekskomulgado. Ipinagdiwang niya ang balitang tinanggal na ng arsobispo ang kanyang ekskomunikasyon. Ipinabasa niya ang sulat kay Tia Isabel na labis ang tuwa sa binata sapagkat magiliw ito sa kanya. Ayaw ni Tia Isabel na maikasal si Maria Clara kay Linares. Pinatuloy ni Tia Isabel si Crisostomo at tinawag siya. Pumunta si Crisostomo sa balkonahe ng bahay ni Kapitan Tiago at nang makarating siya, nagulat siya sa kanyang nakita. Nakita niyang nakasandig si Maria Clara sa silyon at hawak ang isang abaniko, habang si Linares naman ay nakaluhod sa paanan ni Maria Clara at nagkukumpol ng mga sampagita at rosas. Nagulat si Linares nang makita si Crisostomo habang namutla naman si Maria Clara. Nalaglag ang abaniko mula sa kanyang mga kamay at sinikap niyang tumayo, ngunit nahirapan pa siya dahil sa kanyang kalagayan. Hindi naman nakapagsalita si Linares. Ipinaliwanag ni Crisostomo ang dahilan ng kanyang biglaang pagdalaw. Si Maria Clara naman ay malungkot, kaya nagpasya si Crisostomo na bumalik na lamang kinabukasan. Nang umalis siya, nagulo ang kanyang isipan at nagkaroon siya ng pag-aalinlangan sa puso. Habang naglalakad, napadaan siya sa ipinatatayo niyang paaralan. Binati niya si Nolwan at ang iba pang manggagawa. Ipinahayag niya sa kanila na tinanggal na ang kanyang ekskomunikasyon kaya wala silang dapat ipag-alala. Sinabi naman ni Nolwan, ang tagapamahala, na hindi nila pinapansin ang ekskomulgasyon ni Crisostomo sapagkat silang lahat ay ekskomulgado. Nakita naman ni Crisostomo si Elias at kasama niya ang ilan pang mga manggagawa. Yumukod si Elias kay Crisostomo upang ipahiwatig na mayroon siyang nais sabihin. Ipinakuha ni Crisostomo kay Nolwan ang listahan ng mga obrero. Lumapit si Crisostomo kay Elias na kasalukuyang nagkakarga ng mga bato sa kariton. Sinabi ni Elias na nais niyang makausap si Crisostomo ng ilang oras. Iminungkahi ni Elias kay Crisostomo na magbangka sila sa lawa sa bandang hapon upang pag-usapan ang isang mahalagang bagay. Nang makita ni Crisostomo na papalapit na si Nolwan, tumango na lamang siya kay Elias. Tiningnan ni Crisostomo ang listahan at napansin na wala roon ang pangalan ni Elias. Ikaapat na siyam na kabanata, ang tinig ng mga pinag-uusig. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Napansin ni Elias na tila hindi nasisiyahan si Crisostomo nang sumakay ito ng bangka. Agad na humingi ng paumanhin si Elias dahil naabala niya si Crisostomo. Sinabi ni Crisostomo na nakasalubong niya ang Alperes at nais siyang makausap nito. Nag-alala siya na makita ng Alperes si Elias kaya nagdahilan na lamang siya. Ayon naman kay Elias, hindi siya matatandaan ng Alperes. Naalala ni Crisostomo ang pangako niya kay Maria Clara na dadalaw siya kaya napabuntong hininga siya.
Hindi na nagsayang ng oras si Elias at sinabi na siya ay sugo ng mga naaapi o sawimpalad. Ipinaliwanag niya ang mga napagkasunduan ng pinuno ng mga tulisan, si Kapitan Pablo. Hindi hayagang binanggit ni Elias ang pangalan ng pinuno. Ipinahayag niya ang mga kahilingan ng mga tulisan na magkaroon ng pagbabago sa lipunan tulad ng paglalapat ng katarungan, pagbabawas ng kapangyarihan ng Gwardiya Sibil at pagbibigay ng dignidad sa mga tao. Si Crisostomo ay handang gumastos upang pakilusin ang kanyang mga kaibigan sa Madrid at kaya niyang pakiusapan ng Kapitan General. Subalit sinabi niyang ang kanilang balak ay hindi makabubuti at maaaring magdulot pa ng mas malaking panganib. Sinabi ni Crisostomo na kapag binawasan ang kapangyarihan ng mga Gwardiya Sibil, maaaring mapahamak ang mga tao. Inihalintulad ni Crisostomo ang sitwasyon sa paggamot sa sakit. Dapat ang sakit mismo ang gamutin at hindi ang mga sintomas. Kailangang ilapat ang panlunas kahit na ito'y mahapdi, lalo na kung ito'y makabubuti. Nais ng mga gwardya na matigil ang kasamaan, kaya ang paggamit ng lakas, paggawa ng marahas na hakbang, at pananakot ang kanilang solusyon. Kung aalisin ang mga kapangyarihang ito sa Gwardiya Sibil, mapapahamak ang bayan at mawawala ang kaayusan at katahimikan. Ayon kay Crisostomo, wala nang kabutihang naidudulot ang mga Gwardiya Sibil, sapagkat hindi makatarungan ang kanilang mga pamamaraan tulad ng panghuhuli ng mga mamamayan, pagpapahirap sa mga nakalimot magdala ng sedula at marami pang iba. Sinabi pa niyang may mga tulisan na bago pa man magkaroon ng mga Gwardiya Sibil, dulot ng pagkagutom. Sinabi ni Elias na ang mga sawimpalad ay gustong magkaroon ng pagbabago sa pamamalakad ng mga praile at magtangkilik laban sa mga korporasyon. Tugon naman ni Crisostomo, may utang na loob ang bayan sa mga praile dahil sa kanilang pananalig at pagtangkilik laban sa paggamit ng dahas ng mga taong makapangyarihan. Makikita ang pagmamahal ni Elias at Crisostomo sa bayan sa kanilang mga kuro-kuro. Ngunit hindi napapayag ni Elias si Crisostomo na tumulong sa mga sawimpalad. Sinabi ni Elias kay Crisostomo na ipaalam na lamang niya sa mga sawimpalad na sa Diyos o sa kanilang mga bisig na lamang nila ililipat ang tiwala. Ikalimampung Kabanata, Ang mga kaanak ni Elias. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Isinilaysay ni Elias kay Crisostomo ang kanyang pinagmulan upang ipaalam na maging siya ay isa ring sawimpalad. Ayon sa kanya, anim na pung taon na ang nakalilipas nang ang kanyang nuno ay nagtrabaho sa isang bahay kalakal ng Kastila, Tenedor de Libros. Kasama niya ang kanyang asawa at anak na lalaki at sila ay nanirahan sa Maynila. Isang gabi, nagkaroon ng sunog at ang kanyang nuno ang napagbintangan.
Dahil sa kakulangan ng salapi o kakayahan upang ipagtanggol ang sarili, nahatulan siya. Habang nakagapos sa kabayo, ipinaseyo siya sa lansangan at pinapalo sa bawat panulukan. Ang asawa ng kanyang nuno noon ay buntis, ngunit patuloy itong humanap ng paraan upang kumita kahit na sa masamang paraan para sa kanyang anak at asawa. Namuhay sila sa bundok nang gumaling ang kanyang nuno. Isinilang ang bata, ngunit pumanaw din ito. Hindi nakayanan ng kanyang nuno ang mga suliranin, kaya't nagbigti siya. Hindi na ipalibing ng asawa ang bangkay kaya't ito ay nangamoy at nalaman ng mga otoridad. Nahatulan siyang paluin, ngunit ipinagpaliban ito dahil buntis siya. Nang manganak siya, itinuloy ang parusa. Nakatakas siya sa batas at lumipat sa malapit na lalawigan. Ang kanyang anak nang lumaki ay naging isang tulisan. Pumatay siya at nanunog upang maghiganti. Kilala siya bilang Balat, habang ang kanyang ina ay tinawag na delingkwente, haliparot at napalo. Ang bunso nilang anak ay tinawag na anak ng ina. Isang umaga, natagpuan ng anak na patay na ang kanyang ina at nakita ang kalunos-lunos nitong kalagayan. Dahil sa mga pangyayaring ito, tumakas ang bunsong anak at napunta sa Tayabas. Doon, sa isang mayamang angkan, namasukan siya bilang isang obrero. Nakagiliwan siya ng kanyang amo dahil sa kanyang magandang pag-uugali. Napaunlad din niya ang kanyang kabuhayan sa pamamagitan ng pagsisikap at pag-iipon ng puhunan. Nakilala siya ng isang babae mula sa bayan, ngunit wala siyang lakas ng loob na mamanhikan dahil nag-aalala siya na malaman ng pamilya nito ang kanyang pinagmulan. Ang kanilang pagmamahalan ay nagkaroon ng bunga, sina Elias at Concordia. Bata pa lang sila, namulat sila na patay na ang kanilang mga magulang. May kaya ang mga nuno ni Elias kaya napag-aral siya sa Hesuitas. Nang pumanaw ang kanilang nuno, umuwi sila upang mamahala sa kanilang kabuhayan. Nakatakdang ikasal si Concordia sa isang binata, ngunit naging hadlang ang mga pangyayaring iyon. Labis na nalungkot si Concordia nang malaman niyang ikakasal na sa iba ang kanyang minamahal na lalaki. Makalipas ang ilang araw, bigla na lamang siyang nawala. Pagkaraan ng anim na buwan, may nabalitaan si Elias na may natagpuang bangkay sa baybayin ng Calamba. Ito ay may tarak sa dibdib at nalaman niyang ito ay ang kanyang kapatid. Si Elias naman ay nagpagala-gala sa iba't ibang lalawigan sapagkat pinagbibintangan siya ng mga kasalanang hindi niya ginawa. Dito natapos ang pagsasalaysay ni Elias kay Crisostomo. Nagpatuloy ang kanilang pagpapalitan ng kuro-kuro. Sinabi ni Crisostomo kay Elias na nakikiisa siya sa damdamin nila, ngunit mas mabuting maghintay pa dahil baka mas mapahamak sila sa kanilang plano. Nagpaalam na silang dalawa nang makarating sa baybayin ng lawa. Sinabi ni Crisostomo kay Elias na limutin na siya at huwag babatiin sa anuman ang makita niyang kalagayan nito. Bumalik si Elias sa kuta ni Kapitan Pablo at tutuparin ang pangako niyang pag-anib sa kanila kapag handa na silang makibaka laban sa mga Kastila.